Mga idol, nagpagawa tayo ngayon ng motor. Yan, dalawa to mga idol. Ito yung dilaw. Dalawa yan. Ipapalinis natin yung panggilid. Yung gumagawa natin ang ating makina, mekaniko na si Bong. Kay Musol yan. Ito yung dilaw natin. Lilinisan din natin yan. Na baklas na, baklas na ni Bong. Lalagay niya sa karton. Yan, mahusay talaga yan si Bong. Yan, bayaw niya yan, bayaw. At tinutulungan niya muna kasi baguhan pa kasi na gawa. Yung bayaw niya, tinuturuan lang.
Sana all.
Ah, okay lang yan kasi ano, uh, tropa natin yan. Yan, tinutulungan niya yan, bayaw niya mga idol. Ayan, gas. Palinit na ng panglinis mga idol. Yung gas. Paihi, paihi.
Oh my God! Wow!
Kasi panglinis. Nilinis ng uh, mekaniko mga idol sa ating ano, na si Bong. Thank you mga idol. Ang entry natin mga idol. Pinalas din. Eh, palit ng ano, tumagas yung langis. Palit ng mga uring. Eh, gamit na gamit talaga yan. Gamit yan ang gamit na gamit sa atin. Eh.
Kulangot na nga lang. Bong, si.
Yan, nililinis natin mekaniko.
Ginagawa mo.
Si Bong. Dalawa ang pinagawa natin ngayon mga idol. Yan lang mekanikong mahusay. Yan lang, dyan lang talaga ako nagpapagawa mga idol. Kasi mahusay gumawa yan. Uh, nakadalawa tayo ngayon. Dito lang yan malapit sa amin mga idol. Talaga pag ang gamit natin o ano, kailangan talaga natin uh, lalagyan ng maintenance talaga kasi pag hindi, lumalaki yung sira. Salamat idol sa panonood.